Okay, sino itong young actor ipinagmamalaki sa gay comedian na malaki ang kanyang kargada? As in Dakota Harrison Plaza raw, BFF. Oh.
Yes, BFF, kasi ang nangyari, itong si ano, <laughs> tuwa si Ella, parang gusto makakita ng ano ba yan?
Oh. Oh, hello, ano ba yan? Pagdating sa Dakota, ha?
Oh, oh. <laughs> Ito kasi Ella, ang nangyari yan, itong young actor, sabi niya, nung nakasama niya sa isang event, itong gay comedian, sabi niya, "Tito, alam mo, malaki yung aking kargada, yung private property."
Oh.
So ngayon sabi, "Oh, talaga?"
Oh my gosh.
Sabi naman ba, "Oh, talaga, patingin nga," nagbiniro.
Mm. Oh, tining.
Ito naman, pumayag dahil close.
Oh.
Sabi, o sige, pag-uwi natin kasi nagkasama sila sa isang kwarto, sa event.
Mm.
So nung pagdating doon, patay pa yung ano, private property ni young actor. Pinakita, sabi, "Ay! Totoo nga ang chismis!" Sumigaw ng gano'n.
Dakota nga.
Dakota, patay pa yun ha. Hindi para pang ano, November 1, araw ng mga patay, malapit na gano'n.
Oo. So, ang swerte naman ni comedian, no?
Oh. Correct.
Clue daw sa actor, sabi ni Marcelita ng UK.
Pero, yes, pero yun, hanggang doon lang pinakita lang. Pero kahit silang dalawa lang ang nasa loob ng kwarto, magkasama sila, walang tsorbahang naganap.
Mm.
Pero parang nangihina itong gay comedian.
Mm-mm.
"Sayang, matitikman ko sa anin sabi niyang ganon.
Oo, hanggang sighting lang pala ang naganap.
Hanggang sighting lang. Correct.
Mm.
So, ang clue sa young actor na ito ay young actor na siya, <laughs> pero meron na siyang jowa.
Eh, si comedian naman, anong clue?
Ang comedian, isa siyang bading.
Ay, yun na.
Yes, ang gay <laughs> comedian, di ba? Pero siya,
Hulaan niyo na po ang aming blind item for today. Comment lamang po kayo sa comment section.